Magandang hapon mga ka-farmers. Update tayo sa ating cucumber. Yan yung ating Mega C F one. Bali, first application natin ng abono. Drenching yung gagamitin natin dito sa ating maliliit na pipino. Yan. Yan yung ating mixing. Ano? Pakita lang natin yung mixing natin. Bali, isang lata ng sardinas na urea. Yan. Isang lata ng sardinas. Kada balde ng tubig. Ano? Tutunawin lang natin yan. Yan yung ipandidilig natin. Ito, mayroon na tayong ditong nakamix dito. Yan. Tunawin lang maigi para maganda yung pag-abono. Yan. Ayun yung uniko ko. Nag-abono na sa dulo. Dito kanina pa natin inabono dito. Yari na tong part dito. Sa tabi ng talong. Dito na lang yung uh, abonuhan natin. Ayan, medyo wala pang dahon yung part dito. Nahuli kasi ito ng mga ilang days. Ayan. Ito yung ating lata ng sardinas. Ito rin yung gagamitin nating pandilig. Panukat natin, ano? Isang lata ng sardinas na ganyan. Bali, ang madidiligan niya ay dalawang puno. Kunti-kunti pa lang, ano, kasi maliliit pa lang naman. Yan, ayan yung maliliit pa lang eh, oh. Yan, yan. Kahit kunting, kahit medyo matamaan yung dahon, ano. Pero kung sakasakali, huwag namang tamaan sana, ano. Pero kung minsan hindi maiwasan. Part dito ay medyo malalaki na yan, ah. May dahon na. Nauna kasi to. Sa may tabi ng talong. Ayan, Mega C F one natin na cucumber. Start na tayo mag-abono. First application natin. Bali ay seven days na yan mula nung tinanim natin. Direct seeding tayo, ano. Pero ang counted natin, officially count natin dito ay three days old. Ayan yung mga maliit na iba na namatay, pinalitan natin. Tumubo na rin, ano. Kasi inabot to ng bagyo. Yan naman yung talong nating nagkabuwal-buwal yan. Tinayo lang natin, ayan, yung tinamaan na ng shoot borer, hindi pa tayo nakakapag-spray.
Ayan, yung mga tanim nating cucumber. Isang lata lang, ano. Kada balde ng tubig na urea yung gamit natin, ano, nitrogen muna. Iwas muna tayo sa may potassium. Hmm. Ang ganda na. Hindi pa ma-appreciate yung itsura, maliliit pa, no? Halos hindi pa makita. <laughs> Ay, nako. Yan, naka, inayari natin. fifty grams yung naipasok natin dito sa part dito may may talong. Yan, intercropping yan, ano. Naka-intercrop lang, ano. O interplanting ang tawag diyan, ano. Isang area, dalawa yung nakatanim. Ayan yung aking anak na unico hijo. Katulong ko sa pag-abono. Medyo masakit kasi sa likod. <laughs> Ay, nako. Bali, hundred, hundred grams yung itinanim natin. Hmm. May konting natirang buto. Hmm. Yan, yung gamit nating pandilig, ano, para may sukatan tayo, ano. Dalawang puno yung madidiligan, no, kada lata, konti-konti pa lang yung pagdilig natin kasi nga maliliit pa. Hmm.